Asenso Pilipino.
Magandang araw, mga kaasenso. Oras na para kumita ng pera at umasenso tayo sa buhay. Ako po si Karen Davila, ang kaagapay ninyo sa pag-asenso. Ito ang DTI Asenso Pilipino, ang kaagapay sa pag-asenso ng Pinoy MSMEs.
Asenso Pilipino.
Ang kasabihang age is just a number, hindi lang totoo pagdating sa pag-ibig, kundi pati na rin sa usaping negosyo. Sa halagang 3,000 piso, sinimulan niya ang pagpasok sa mundo ng negosyo. Ngayon, ang kanyang footwear at ang kanyang clothing business talaga namang thriving na po. Kilalanin natin ang young entrepreneur sa edad na 23 ay nagbibigay inspirasyon sa kapwa niya kabataan. Let's welcome Gabriel Dela Peña ng Strides Manila at Snazzy Manila. Hello, Gabriel! Welcome to Asenso Pilipino.
Good morning po, Miss Karen.
Grabe ang bata-bata mo pa. 20 years old nang sinimulan mo ang Snazzy Manila.
Yes po.
Ito po ay ukay-ukay business. Paano mo naman nasimulan yon?
Nung panahon na yon, wala, mga kabataan po, wala silang magawa eh, kasi pandemic. So, kanya-kanya pong isip, eh, ang putok po nun, tag-ulan, nag-start po kami mag-ukay ng mga jacket. Hanggang tuloy-tuloy po.
So, magkano ang puhunan mo sa pagkuha ng second-hand jackets? Kasi di ba ang ukay-ukay dapat pre-loved, second-hand.
Yes po. Bale, naka-order po kami nun ng bundle. Kami po mamimili nung ano, tapos 3,000, yun ang budget namin. Then,
3,000. Yun lang puhunan mo.
Opo. Pero yung ano po yun, yun po yung marami na akong nakuha. Pero one time, nung unang beses kami nagpunta, dalawa lang nakuha ko eh. Tapos wala, hindi ko rin po nabenta. Tig-isa po kami ng mama ko. <laughs> Tapos
So, ibig sabihin, ang pagkuha ng second-hand jackets, naghanap ka pa ng source. Hindi mo to kinuha sa mga kaibigan mo, kakilala mo, hindi ganon.
Hindi po. Nakita po namin siya sa Facebook. Tapos eh, malakas po kasi yung ano, nung panahon nga po na yun, mga walang ginagawa yung mga tao. So, lahat po gusto i-try.
Okay. So, sa 3,000, ilang jackets ang nabili mo noon?
Parang naka 15, 15 lang po.
At 15 jackets, magkano mo ibinenta?
Parang binenta ko po siya ng 300 pataas.
So, magkano kinita mo sa puhunan mong 3,000?
Nung una po, wala akong kinita eh. Balik na lang po. Minsan, madalas po lugi.
Oh.
<laughs> Then, tinuloy-tuloy lang po namin. Then, Hindi po ako sa jacket na ano, hindi po yun nahuli kong ano, napunta po kami sa mga pants.
Oh, tapos yan, jacket, pantalon na.
Mm. Mm.
Saan mo naman binili ang second-hand mong pantalon?
Sa seller lang po sa IG.
Sa seller.
Bumili po ako ng dalawa lang, para sa akin lang po. Tapos then nag-ask po ako sa kanya kung pwede bang kumuha ng bundle para makapagsimula po ako. Yun, nagbigay naman po siya. Ang nilabas ko naman noon, parang 5K na.
5,000.
Mm.
At nagbebenta ka lang sa online.
Opo, online lang.
Anong sabi ng nanay mo nung ginagawa mo to nung pandemic?
Nung una po parang nalulungkot siya, eh, kasi wala akong mabenta, eh.
Oh.
Parang sabi niya, parang wala namang ano, napapagod ka na, parang gano'n.
<laughs>
Sabi ko, gusto ko mag-testing ng iba, pantalon naman. Yan, pantalon. Ano po yun, June ako nag-start, then nakapagbenta ko ng pantalon, December.
Mm. Ang maganda kasi sa ukay-ukay, wala namang may alam magkano mo nabili, so yung presyo nasa sayo na.
Mm. Yes po.
Pero good condition ito.
Kami po yung mamimili ng ano.
Oo.
Pero ngayon po, hindi po natin alam kung good kasi parang sugal siya, eh. Ngayon, hindi mo alam kung ano yung laman. So, bahala na. Swerte yan.
So, ikwento mo sa akin, sino ang mga una mong buyers?
Ang unang buyer ko po, yung naggupit sa akin. Siya po talagang unang buyer. Tapos, wala, hanap-hanap, mga kaibigan, ganun. Pero sa umpisa lang po yung ano. Pero minsan po, mas marami talaga yung hindi mo kakilala.
Kailan mo na nakita na umaasenso ka? Kumikita ka dito?
6 months.
6 months, oh.
Pagtapos po mag-start. Simula po nung nag-pants ako. Kasi nung nag-start po kami, puro ganun. Pag ukay po kasi, puro karamihan, jacket, damit, lahat sila nandun eh.
Mm. Mm.
So, ang ginawa ko, para iba naman, pantalon.
Oo. At ang Pilipino ba gusto bumibili ng pantalon?
Yes po. Tingin ko kasi araw-araw, mas gusto mo iba-iba kaysa yung paulit-ulit ka ng damit. Mas okay yung minsan pantalon kahit ulitin mo eh.
Oh. So, ang tanong ko, no, nung sinimulan mo itong Snazzy Malina, ang ukay-ukay business, gaano kalaking pera ang nakita mong kita at one time?
Ganun. Mm.
Yung benta mo?
Sa isang release po, ganun. Siguro ang pinakamalaki ko, 45K.
Malaki yun. 45,000.
Mm.
Anong ginawa mo pagkatapos? After ng pantalon?
Doon na lang po ako lagi sa pantalon. Pero hindi ko po nakuha yun nung unang release ko. Bale, ganun po, paikot-ikot lang. Next time may mga luho, paikot-ikot lang, ganun lang.
Saan ka natuto magnegosyo? Yung konsepto ng negosyo?
Nakikita ko po kasi yun sa pinsan ko eh. Bale, naging rider po ako ng pinsan ko sa business niya. Then, pandemic po yun. Tapos nakakakita lang ako sa mga Facebook na mga nag-a-advise, <laughs> mga ganun. Pero sa pinsan ko po talaga yung, kasi idol ko yun eh.
Mm. Pero Gabriel, anong trabaho ng nanay at tatay mo?
Yung mama ko po, housewife lang.
Mm.
Then yung father ko po dati, seaman.
Seaman.
Mm.
So, nung pandemic, nasa abroad siya?
Hindi. Ano na po siya eh, wala na po siya nung 2017.
Mm.
Nakita mo ba ang kahirapan sa pamilya mo? Yung hirap ng kumita ng pera?
Parang medyo medyo po kasi sinanay po ako ng magulang ko na ano, eh, hindi ako makakuha agad-agad lahat, eh. Kailangan kung may gusto ka, pag-ipunan mo, mga gano'n. So, nasanay ako hanggang maglaki na lahat ng gusto kong bilhin, kailangan pag-ipunan.
Mm. Oo. Mm. Pero nagkolehiyo ka habang nagbebenta ka ng ukay.
Yes po. Yes po.
Anong kurso mo?
IT po.
IT.
Mm.
Magugulat ang ilan, isipin mo ukay ang pinili mong negosyo at hindi sa AI o IT.
Ayun nga po, eh.
Eh bakit nga ukay?
Kasi po mahilig ako nung kahit nung nag-aaral po ako, minsan 'pag umuwi mga dinadaanan ko 'pag umuuwi ako, ukay dadaan ako. Pero para sa akin lang, hindi ko naisip noon pwede pala ibenta yun, mga gano'n.
Mm. Mm. Eh ngayon 'pag bumibili ka ng ukay, 'di ba't kahon-kahon na?
Yes.
Hindi mo nasisilip anong nasa loob.
Yes po.
Pero pantalon lahat yon.
Mm.
Pero yung quality, may iba okay. Ang iba may sira ba?
Opo, siguro sa example 'pag nagbukas ka ng bale ng ukay, sabihin natin 100 yung laman, ang okay lang dun 60, 70, yung 30 tapon.
At anong gagawin mo dun sa tapon? Literal na itatapon mo?
Pinamimigay ko po sa ano, minsan yung mga minsan tapon talaga. Ibibigay sa basurero, magsusuot sila sa labas ng bahay namin. <laughs> Sa kanila may okay pa rin naman po, eh, may mga hindi lang pasok sa akin.
Oo.
Kasi gusto ko po yung ibebenta ko yung gusto ko, eh.
Mm. Gusto mo quality.
Mm.
Mula sa Snazzy Manila na ukay business, after nun ay sinimulan mo ang sarili mong brand.
Yes po.
Nagsapatos ka na.
Mm.
Ang Strides Manila, eto yon.
Yes po, mga sandals.
Bilib ako sa'yo, eto, hindi na po ito ukay.
Hindi na po.
Hindi na to ukay.
Mm.
Pakita natin. So, eto ang Strides Manila. Wow, mukha siya yung sikat na ano sliders, para mukhang Birkenstock.
Burger. Yes po.
Saan mo naman nakuha ang idea na ito?
Bale naisip po namin ng partner ko 'yan. Hindi po kami dyan nag-start talaga sa mga sandals.
Mm.
Nag-start po yung Strides, unang release niya, loafers. Connected pa rin po siya sa Snazzy sa mga pants. Parang one time, nagbenta kami ng trouser. So, inisip ko, bibili ako ng loafers. Tapos, sabi ko, may onting ipon kami. Gawa na lang kaya tayo ng sariling brand, at least sa atin. Susuotin ko pa pag nag-post ako ng pantalon. So yun, naisip namin ng partner ko na mag-ikot sa Marikina, naghanap-hanap po kami. Then nakahanap naman. Tapos, ang ginawa po namin doon, ang unang release, pre-order. Then pinromote po namin sa Snazzy, ayun po.
Ang galing mo ha, maabilidad ka, madiskarte, imaginative.
<laughs>
Ikwento mo ito at let's talk about your Strides. O ito, ikwento mo to. Ano to?
Yan. It's a slider.
Yes po.
Ano to, pang beach? Kahit saan.
Yes po, kahit saan, kahit mga pag nagmomotor.
Oh, anong tawag mo sa style na to?
Clogs po, ang name po niyan, Ice Clogs Strides.
Clogs. Okay, magkano benta mo dito?
Yan po ay 1899.
1899. Ito ba pinakamabenta mo?
Ito po, lava.
Ito, yan. Ang maganda pa mga pangalan niya. Saan mo nakukuha yung inspiration ng pangalan mo?
Ano po eh, sa kulay niya, parang naisip lang namin, mukhang lava. Sige, lava na yan, <laughs> ganun.
Lava. Okay. Ito naman.
Ito po, Valentine's yan eh.
Oo.
Naisip po yan ng partner ko, siya rin po nag-drawing yan. Parang mid ng January. Ay, magba-Valentine's na. Naisip namin maglabas.
So, pag binibili nyo sa Marikina yung shell, wala pang print.
Wala pa po.
Tas kayo nagpapaprint ng design.
Kami po. Kami, sa amin din po yung concept.
Sa inyo na. Para unique, no?
Yes.
Para, okay. Ito naman.
Yan, mga new release po namin yan na slide.
O, ano to? Magkano to?
1888.
Ganun. 1888.
Yes po.
Yung isa, 1899.
<laughs> Ito po, 1899. Yung mga bago, 1888.
Okay. Okay. Ito, ano to? Tsinelas. Velcro ba to? Pakita mo nga.
Opo, slides po siya na and then na-adjust po siya.
Oo. Ang galing naman.
Ganyan.
Oo. Ba't mo naisip ang mga sliders at clogs?
Puro mga, dito po kami naka-focus noon. Then nag-try kami ng iba naman kasi parang naisip namin ito nung summer eh. Slides naman para nakalabas yung paa, ganun.
Magkano puhunan mo nung bumili ka ng loafers? Yun yung una mo, pre-order.
Sa loafers po, meron kaming ipon sa alkansya, binasag namin. Nasa 30K.
Pero natutuwa ko ay yung 30,000 na sa alkansya. Hindi nyo man lang binangko.
Nag-iipon po kasi ako nun eh. Nag-iipon po ng alkansya.
Literal bang alkansya o nasa bangko? Literal?
Literal. Kasi po, yung alkansya ko, may nakaprint na kotse ron eh.
Okay. <laughs>
Yan po yung pangarap kong kotse, iniipon ko. Sabi ko, parang wala naman nangyayari. Parang hindi siya ano eh. Naisip namin, basagin, tapos pinaikot namin dyan. Para mas mabilis.
So, ang simula mo yung 30,000 savings.
Yes po.
Magkano, hindi, ilang strides na ang nabebenta nyo?
Siguro nasa 5,000 pieces, pairs.
Wow! 5,000 pairs.
Yes po. Nag-start po kami December 2023. Yun po.
Alam mo, Gabriel, ano ka, may abilidad ka.
Tuloy-tuloy lang.
Nakakuha ka na ba ng anumang training sa pagnenegosyo?
Wala po eh.
Wala kang training.
<laughs>
Nakakuha ka na ba ng kahit anong uri ng financial literacy training?
Wala rin po.
Kasi tulad ng savings mo, nagulat ako na sa alkansya.
Sa...
Pwede mang nasa bangko yun, tas pinapaikot.
Nag-loan ka na ba ever para sa negosyo?
Hindi rin po. <chuckles>
Bilang isang maliit na negosyante at batang negosyante, ano ang pangarap mo at nais na tulong mula sa gobyerno?
Mm. Siguro po, gusto ko na mas malaki pa yung malabas namin na pera para mas mapabilis yung paglago po ng ano, business namin.
Kasi ngayon, wala pa kayong pwesto.
Wala po.
Wala pa. So lahat ito in-order online and then delivery, right?
Mm. Mm.
Pangarap mo ba na magkapwesto or online talaga?
Lahat naman po siguro pangarap magkaroon ng puwesto, pero ako po nag-focus ako sa online lang then may nagwa-walk-in po sa'min. Kaya nagpagawa po kami sa bahay ng may office na po kami tsaka pwede mag-walk-in. Yun po yung naano namin dito sa
At dahil online ang talagang core business, no, ito yung marketing, it's about posting.
Yes po.
So pinupost mo, suot mong jacket, suot mong pantalon, suot mong bagong strides.
Yes po. Mm.
Malaki ang tulong ng mga kaibigan mo.
Yes po. <chuckles> Sa mga minsan po 'pag ano, tatambay lang kami, then yung tambay namin may kasamang trabaho, eh.
Anong ginagawa niyo?
"O tara kunyari iba-box namin 'to, box natin lahat 'yan." Ganun po, yun po yung trip namin 'pag minsan inaabot kami madaling araw.
At may TF ba itong mga kaibigan mo?
Wala po, kwentuhan lang, tawanan lang.
<laughs> Ah, merienda na lang. Yun na lang ang bayad, no?
Kain lang po. Opo.
Malaking tulong yun.
Opo.
Pero gaano kahalaga ang online marketing?
Sobrang laki pong ano kasi parang 90% or pwedeng 100% eh. Galing sa online talaga. So, gagalingan mo mag-promote, sisipagan mo gumawa ng content.
Gaano kadami ba ang posting mo sa isang araw?
'Pag may mga bago po kagaya nito, dalawang beses lang.
2 times a day.
2 times a day.
Oo.
Minsan nagpapahinga ng isang araw. Pero 'pag yung mga normal lang po, everyday.
Gumagamit ka ba ng mga influencers?
Yes po. Pero hindi po palagi kasi hindi rin po namin kaya mag-ano palagi, magbayad ng mga talent fee, mga gano'n.
Oo. Pero ang napansin ko, basta organic na kasi ang base mo, you don't need to pay for influencers kasi ikaw, you are an influencer.
Mm. Yes po. Mm.
Diba? Sa forma mong ito, pwede ka ng influencer. Right? Ngayon, may sapatos ka na, <clears throat> inventory ang challenge. May bodega ka na ba?
Mm. Meron na po ngayon.
Oo. So, ilan ang nandun?
Siguro ngayon merong 200.
200.
Mm. 'Pag ano po, minomonitor namin. Kung minsan kasi po nagkakagulo-gulo, eh. Kasi kami lang po dalawa ng partner ko nag-aayos, minsan ako lang.
Ano ba ang biggest challenge mo bilang isang young entrepreneur?
Ang challenge po namin palagi, siguro yung mga kakumpetensya. Kailangan po namin galingan lalo para hindi po kami pare-pareho, gano'n po. Then ang challenge po, sana magtuloy-tuloy. So ang ano mo, lagi mo pong iniisip, Gumawa ka ng panibago ng kakaiba ka, tuloy-tuloy mo lang, huwag ka mapapagod.
So innovation, creativity, a unique product, pero dalawa lang kayo ng partner mo.
Yeah. Yes, innovation. Yes po.
Wala kayong tao sa bodega.
Wala po.
Eh paano yan, let's say may mag-order? Sino talaga tatanggap ng order? Sino magbubook ng delivery?
Ako rin po.
Ikaw din.
<chuckles>
Sustainable ba yon?
Opo. Bale ang ginagawa, ako
Or dapat ba may tao na kayong naka-assign para mas efficient?
Hindi, kaya naman po namin. Kasi yan lang pong ginagawa ko, eh.
Kaya nyo pa?
Ganun. Then yung partner ko po may work siya, eh. So 'pag ano, ako po madalas nagagawa. Kaya naman po.
Eh paano, let's say, ito ang challenge, umuulan, meron ba kayong produkto na nasisira?
Noon po ganun po ang ano, kasi yung bodega po namin dati, sira yung bubong, ta's parang ano lang siya, eh. So, lagi po kami minsan nagigising ako nabasa yung mga product, mga box.
Ay, terrible naman. Saan mo nakuha yung bodega?
Mm. Sa bahay lang po namin yun.
Ah, bahay mo ang bodega.
Parang ano lang siya, tambakan lang po talaga siya, eh, may space.
Oo.
Dumadami na po kasi yung stock ko, eh. Then, no choice kasi dati nilalagay ko po 'to sa kwarto, kaso nag-aamoy ano po, yung mga glue ng sapatos.
Mm. Mm.
So, nilagay po namin doon sa bodega. Kaso ang kalaban mo po ro'n minsan 'pag umulan, minsan may daga, gano'n.
Mm.
Lagi po naapektuhan yung box, yung mga pair.
Hmm. Alam mo, meron kang potensyal na lumaki. Kasi ang ganda ng produkto mo eh. All local, all Filipino, ang bata-bata mo, and ang sapatos, you can make anything, di ba?
Mm.
Pwede ka, alam mo naman, ang sapatos, any kind, pwedeng orderin, lalo na pag may loyal, ano ka na, following na.
Customer, mm.
Gusto mo ba ng investor?
Yes po, malaking bagay din po yun, eh, kasi yun nga po mas mapapabilis yung paglago, mga gano'n.
Mm. Mm. Ang nakakagulat po sa kwento ni Gabriel ay nagtatagumpay siya sa kanyang negosyo pero sariling diskarte niya at sariling sikap ito. Kumbaga, sa lagay na ito na asensado siya, wala pa siyang actual formal training. Hindi pa po siya nakakautang mula sa DTI para palaguin ang negosyo. Wala pa siyang mentoring program na nakukuha. Kahit po sa financial literacy, wala pa siyang additional na nakukuha. Isipin niyo na lang kung gaano lalago ang kanyang negosyo kapag nakuha niya ang sapat na training at ang access na na-o-offer ng DTI. Alam mo ba, Gabriel, pwede ka umutang sa DTI through SB Corp?
Ngayon ko nga lang po nalaman.
Ngayon, alam mo na yan.
<chuckles>
Pwede kang umutang at lalong lalago ang negosyo mo. Ang DTI po ay may Young Entrepreneurship Program. Alamin natin kung ano ito para sa mga young entrepreneurs. Gusto niyong palaguin ang inyong negosyo, ito ang pwede niyong gawin through the DTI.
For youth, actually, meron tayong Youth Entrepreneurship Program. Focus program ng DTI yun for the youth. When I say focused, yun talaga yung flagship program ng DTI para sa mga kabataan. Lahat naman ng region, nag implement sila nitong Youth Entrepreneurship Program. So per year, two runs ng YEP yung ginagawa nila. Pero kagaya ng ibang programs ng DTI, si region yung nag-identify kung kailan niya talaga i-implement yung program within that calendar year, no? Importante na malaman muna ni youth, ma-connect muna siya sa tamang focal person doon sa region niya. So say for example, si Gabriel, kung galing siya sa NCR, i-connect namin siya ng Bureau of SME Development sa focal ng NCR. Kung gusto mag-join ni youth, may call for application si region na pinopost sa social media platforms nila. And minsan, ang ginagawa ng region, nag-i-invite sila through LGU. So kung si LGU, meron na siyang mga sangguniang kabataan doon or meron siyang youth organization, yun yung ine-endorse din ni LGU. Or sa school, pwede manggaling din siya sa universities. We classify youth as those age 18 to 30. Sa Youth in Nation Building Act, ang definition talaga ng youth is 15 to 30 years old. Pero ang sinusunod ng YEP is Youth Entrepreneurship Act. Bakit 18? Kasi yun yung pwede mag-register for business. So for Youth Entrepreneurship Program, ang qualification is those age 18 to 30. Ang objective talaga ng YEP is tulungan ng kabataan na magsimula or magpalago ng negosyo. Ang YEP, meron siyang three components: Youth Start, Youth Net, and Youth Match. Sa Youth Start, entrep mindsetting siya. No? So, paano niya sisimulan magnegosyo, paano siya mag-grow pa. So, training siya talaga. Yung YouthNet naman, mentoring siya. So, habang nandun kayo sa training, may i-invite si region na pwedeng industry, from a specific industry, pwedeng from Negosyo Center, DTI staff mismo na magme-mentor kay youth habang ginagawa niya yung business improvement plan niya or business model canvas niya. And then we have Youth Match. Sa Youth Match naman is we open them to other market opportunities. So merong trade fair. Kung halimbawa meron na silang sellable na item, kagaya ni Gabriel, no, pwede siyang ma-open sa trade fairs na in-organize ng DTI or meron din kasing pitching competition after. So training kayo, tapos i-mentor ka habang nandun ka sa training. Tapos may pitching competition na mag-i-invite si region ng angelpreneurs na possible na magbigay ng seed funding for that, pwede kung nagsisimula ka pa lang dun sa business proposal mo or kung meron ka ng business dun sa ano pa yung kailangan mo to grow. So mag invite na entrepreneur. And yung Bootcamp for Young Entrepreneurs, dahil nga may mentoring component yun, matuturuan sila dun how to further improve their business, ano pang kulang, and dahil nga meron siyang matching, so dun sa business pitching competition, nag-invite sila ng speaker, ng panel from DOST, SB Corp, and from DTI, kung ano pa yung programs na pwedeng i-match sa kanila. Kasi meron dun actually vineyard yung kanya. Ano ba yung businesses na malapit na sa'yo? Ano yung Prospect na nandun, ano yung potential na nandun sa area. So ikaw, pag-iisipin ka niya na, parang mas okay dito kung water refill station. Ang YEP ay hybrid. May regions na hina-hybrid siya, but gusto nilang magnegosyo. They can go to the nearest negosyo center. So DTI is within your reach. Kung gusto mong magsimula ng negosyo, hindi ka na dapat pa maghintay. Nandun na naman si DTI.
Gabriel, ngayong alam mo na na pwede kang lumapit sa DTI, ano ang gusto mong itulong nila sa'yo?
Malaking bagay po yung mentor, eh.
Mentor.
Mm.
Agree.
Yes.
Oo.
Kasi kahit ngayon po naiisip ko parang maganda 'pag may mentor pero hindi ko alam kung paano.
Mm, mm.
Ayun po.
Kasi ang kahalagahan po ng mentor, ang mentor pag-aaralan niya ang business model mo, ang finances mo, ang systems in place mo, at yung mentor sasabihin, "Oh, Gabriel, eto pwede mo to i-improve.
Yes po. Mm. Mm.
Kapag ganito, mas marami kang mabebentang sapatos."
Yes.
Kasi hindi ko alam nga kung baka mas marami ka pa mabenta kung may tao talaga nagte-take ng order eh, at hindi lang ikaw.
<chuckles>
At kung may system in place ka. So maganda yun, yun ang papel ng mentor.
Mm.
We will make sure na may mentor ka na makukuha mula sa DTI na tutulong sa'yo. Ano ang advice mo sa mga young entrepreneurs?
Ang advice ko po sa mga young entrepreneur, kung may naiisip po kayo na gusto niyong itinda, try niyo lang po. Huwag po kayong magdadalawang isip, basta gusto niyo po and masaya po kayo sa ginagawa niyo. And huwag niyong iisipin agad yung kumita ng pera kasi kapag ikaw yung habol ng habol dun, yun yung lalayo, eh. So, dapat basta gusto mo, tuloy mo lang. Then pera na ang lalapit sa'yo.
What was the biggest mistake you made that became a valuable lesson?
Sa tingin ko ang mistake na ginagawa ko yung tumitingin ako sa ibang tao. Kinukumpara ko yung sarili ko kasi parang kakakumpara mo parang mas babagal ka, eh. Dapat nasa isang daan ka lang talaga, isang direction lang para tuloy-tuloy ka.
Well, you know what, Gabriel? You are very young. At the age of 23, ako bilang isang magulang, bilib na bilib ako sa'yo that you were able to do this on your own. Meron kang diskarte, may self-initiative ka eh. And that's the most precious. At ang pinakagusto ko sa sinabi mong wish list mo sa DTI, hindi nga pera ang hiningi mo. Gusto mo kaalaman. Gusto mo wisdom. Gusto mo mentor. At sa mga nanonood sa atin ngayon, more precious than sometimes puhunan, sa totoo lang, is the wisdom of the elders and the business leaders na alam na nila ginagawa nila. Mentorship is truly valuable. So I do hope na inspire kayo sa kwento ni Gabriel kasi kung kaya niya, kaya niyo rin yan.
Napaka-inspiring talaga ng kwento ni Gabriel. Sinong mag-aakala na mula sa natirang 3,000 pesos, ngayon may sarili na siyang clothing at footwear brand na kilala online. Tunay ngang kapag pinagsama mo ang sipag, diskarte, tiwala sa sarili, kahit sino ay pwedeng umasenso, bata man o matanda. At sa mga bata dyan, wag lang tayo hingi ng hingi ng allowance sa ating mga magulang. Dapat kayo mismo, you have to learn to become an entrepreneur. Tayong mga kabataan, tayo ha, pwede tayong umasenso. Kaya mga kaasenso, lalo sa mga kabataan dyan ha, kung nais niyong lumago ang inyong negosyo o gusto niyong magsimula, huwag po kayong matakot dahil nandyan ang DTI para po sa inyo. Ang DTI ay aagapay sa pag-asenso nyo. Ako po si Karen Davila at ito ang DTI Asenso Pilipino, ang kaagapay sa pag-asenso ng Pinoy MSMEs.
Asenso Pilipino.